Ito yung MRT.
MRT station. Kaya, ba't nandyan ka? First time namin sumakay ng MRT.
Kaya gusto mo ng cellphone?
Congratulations. Na. So, nasan ka ngayon?
Kailan ka ulit sumakay ng train? Kailan ka ulit sumakay ng train?
Basahan ba to? Basahan to?
Last time ba?
<laughs> Oo, basahan.
Parang sabi hindi pa tayo.
Hmm?
Parang masabi hindi pa tayo.
Hindi pa. Araneta Cubao Station pa lang tayo.
Ha?
Araneta Cubao Station.
Sabihin niya. Sabihin ng para sa
Narinig mo naman, di ba?
Safety reminders po manatili po tayo nakahawak sa mga safety handrails. Bukasan po natin sandali na magkabilang pinto ng tren. Pakiingatan po yung para sa gamit at card na gagamitin sa paglabas ng istasyon. Bigyan rin po sa upuan ng mga senior citizen, buntis, PWD at pasahero magsama dito bata. Bigyan rin po sa upuan. Bukasan po natin ang pagkain. Pag pamili ng pagkakalat. Dito po sa ng tren.
How was your experience?
Bukasan din po magsalita at magtugtog na malakas habang nasa loob po ng tren.
Yeah. How was it?
Mag-ingat po sa paghakbang. Maraming salamat sa experience sa Tolan.
Ay, ang ano niya, oh. Get. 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 Ako naiisip. Wala. Okay ka lang.
Santolan Station. Santolan.
Nasaan na tayo? Ano sabi? Hindi mo narinig.
Sabi niya, usapan.
Sabi niya, Santolan.
Ah. Sorry.
Kaya tayo, di ba? Bakit? Ba't hindi pa tayo nag-escalator?
Dito, dito.
Ma, may libreng wifi daw dito. Naka ano, nakasulat.
Kuya. Talaga ba?
Kala ko pwede itabi.
Ano nangyari?
Ano, kala ko may tutulak pero yun pala yung nahalo.
Up, up, up.
Namasyal na tayo pero kumain lang.
Napunta, yung may fireworks pa. Nakailang beses tayo pumunta ng MOA. Nag-fireworks tayo, nag-seaside tayo.
Tayo dalawa.
Nag-high tayo sa mga ibang tao.
Ah, nga, group. Hindi, nung may fireworks. Laban na ng fireworks. Dito ginanap sa Pilipinas. Nanood tayong lahat.
Ngino.
Pero baby pa yung mga yan.
Nung kasama natin sila Lola, yung baby pa si PL.
Wala pa si Phil.
Ay, wala pa si PL. Si Yana pa lang pala.
Ay, oo nga, si Phil ng baby na.
Eh, pero uwi kayo. Mag-try na kayo. Gusto niyo mag-try na lang kayo pa uwi? Kami ni Mama dito.
Wow, kapal. Baka pa.
Bakit? Ayaw niyo?
No way. No way, where's my phone? Oh my God.
Tinakaw ko. Binalik ko sa isang tao.
Eh, ako lang adult. Ba't mamamatay ba kayo?
Ang mga first timer ng MOA.
Hindi.
Hi everyone.
No.
Mall of Asia ang MOA, di ba?
Yes, Mall of Asia. Ang pogi ng driver namin.
Yeah, nagpunta na kayo dun eh. Kasama niyo sila.
Di ba mama meron yung ano, yung floor na ano, yung may fountain?
Tita Hazel.
Ay, yun ka laki.
Oo.
Ay, wow. Aray!
Don't touch me.
Meron pa dun kanina.
Don't touch you. You're dirty.
Punong-puno kaya ng hapon to. Chinese to ng mga nakaraan.
Mayon sa Daming mall. Dito ba kayo magkaka? Hotel yan. Ere? Ere? Kala mo hotel yung taas, diba?
Mostly casino, hotel. Andito sa lugar. Casino, hotel.
Mama, bawal magpasok ng bata sa casino. Ano?
Kusina?
Casino? Ibang Iwan ka namin din. Buisit. Trend ka na lang.
Mag-try na lang kayo, mami, tatlo.
No.
No.
Bakit?
Pwede din.
Ko alam yung station.
Sunduin niyo kami.
Oo.
Isipin dyan.
Tapos bus station. Punta lang ng Walter Mart. Doon kayo mag-ikot-ikot.
Ma, gusto mo?
Pero di, baka sarado.
Dito yan sa taas. Di ba yung Mary Grace? May makikita kang escalator. Akyat kayo sa escalator kapag gusto nyo. Tapos dito, makikita nyo yung paligid. Kasi yung ano. Hello! So, dito ako pupunta. Ano yan? Sky Ranch Moa. Sa park.
Kel. Eh.
Kala ko si Kuya Paolo. Eh, Pablo.
Bilisan natin. Ha?
Yung Dairy Queen na name, medyo nagme-make sense siya. Dairy Queen.
Hmm?
Like, Queen. Dairy Queen. Oh, Potato Corner.
Hmm?
Potato Corner.
Oh, pero
Oh. Mr. Tentacle. Ang tawag dyan? Buko. One.
Paano niyo i-ano, sabihin niyo yung ano, i-describe niyo yung experience niyo dito sa Moa.
Nakakapagod. Ang daming lalakarin. Expensive. No. Ice cream.
Saan?
Dairy Queen.
Kayo tatlo. Kami ako.
Hindi ba pwede ng Dairy Queen? Ah! Sago?
Sorry.
Hmm? Hindi joke yung ganyan.
Kita-kita sa camera, oh, paano nag-switch yung away niyo lahat, oh, visit ka talaga eh.
Sago?
<laughs> Bye-bye. Saan kayo?
Halika na kasi, sabi mo sa
Ano nakita mo?
Ikaw. Maoy.
Popcorn. Masaya ba dito? Masaya ba dito?
Hindi daw.
Ate, masaya ka ba dito?
Hindi daw.
Wala nang train, no? Wala nang train. Alam dito. Ano oras nag-stop ang train? 9 p.m.?
Parang ganun.
Ang gulo mo naman. Oh, wait lang.
Oras na to.
Ano?
Hindi na kita gigisingin sa umaga.
Bakit?
Sama ka lang sama.
Pero masaya ka? Ayan ah. Iya.
I turn the music off.
Diyan ka lang ah.
Hindi ka na, ma. Ayun ang bumper car. Car. Sure. Ma, mag-try ka rin para ma-experience mo. Para lahat tayo ma-experience. Tapos bubungguin ko kayo.
Bili tayo. Hindi na natin sila hanapin.
Tawag.
Bili tayo.
Wala pa talaga. <laughs> Wala pa talaga. Tumaya na. Lalaki yun. Person na lang, ma. Kaya ka na. Yung nasa spoon ko na, kakainin ko.
Oh.
At
Tingin. Ano to?
Ice cream.
mango cheesecake. Akin at ni ate is coffee crunch.
Ubos na sa inyo?
Ubos na yung akin. Na, meron si ate wala pa.
Mango cheesecake. Pengi lang ako.
Ay.
Wala si Piel na ito.
Paki ko.
Eh, pwede yun, di ba? Cheesecake? Yeah.
Yes, sir. Bye.
Ayaw mo na?
Hindi. Nanghingi lang si mama.
Alam, bigyan mo na lang si mama eh.
Yan. <laughs>
Kaya ka pala. Isa lang. Mama, ayoko bigyan. Tikman ko na kanya, we. Patikim ako.
Bigyan mo!
Mama, bigyan ko. Bibigyan kita ko pa ito kay mama. Bibigyan ko. Ay. Ano ba ako sisigaw ako? Susuka muna ako.
Sarap talaga yung ice cream.
Dahil pala pupunta tayo dito ng 100% yung cellphone para hindi tayo namamatayan ng cellphone.
Ate, may dipping sauce. May sausawan.
Kasi ayaw niya, labat na ako.
Wake up in the morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream to the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah.
Huwag yun nasakay! Remember.
I said, hey, what's going on? And I say, hey, son. Anong ano? Anong masasabi mo dito sa MOA experience?
Sama kayo ng sama. <laughs>
Yana! Iya!
Love, love luck. Uy! Gate.
No one knows how to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me, shining on speeds of mine. My soul was weakening. I found you. My world's now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and there's where I wanna be forever.